Sa kanyang pagbabalik bilang Pangulo ng Estados Unidos, ipinakita ni Donald Trump ang matibay niyang paninindigan sa pagtupad ng mga pangako sa kanyang kampanya. Ang unang araw ng kanyang panunungkulan ay puno ng mga desisyong layong palakasin ang kanilang ekonomiya at paigtingin ang seguridad ng kanilang bansa at baguhin ang mga patakarang hindi umano pabor sa interes ng Amerika. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isa sa mga unang hakbang ni Trump ay ang pagpapadala ng mga tropa sa timog na hangganan ng Estados Unidos at Mexico. Sa atas na ito, binigyang diin niya ang kahalagahan ng masusing pagbabantay laban sa ilegal na imigrasyon. Ayon kay Trump, ang hangganan ay hindi lamang proteksyon laban sa pagpasok ng mga dayuhan, kundi simbolo rin ng soberanya ng bansa. Sa larangan ng enerhiya, agad niyang kinansela ang mga target para sa paggamit ng mga dekuryenteng sasakyan. Ayon sa kanya, ang mga ito ay nagpapataw ng hindi makatarungang puwersa sa industriya ng enerhiya at karaniwang mamamayan. Sa halip, binigyang prioridad niya ang lokal na produksyon ng langis at gas upang mapanatili ang energy independence ng Amerika. Ngunit hindi ba't dapat din isaalang-alang rin ang mas malinis na alternatibo para sa kalikasan? Bukod dito, idineklara rin ni Trump ang opisyal na polisiya ng pamahalaan na kumikilala lamang sa dalawang kasarian, ang lalaki at babae. Ang hakbang na ito ay nagdulot ng kontrobersya, lalo na sa L G B T Q plus community. Ngunit ayon sa administrasyon, layon nitong mas malinaw na maipatupad ang mga batas na may kaugnayan sa kasarian. Sa kabila ng matinding diskusyon, nananatiling nakatuon si Trump sa tradisyonal niyang pananaw. Sa usapin ng pandaigdigang kasunduan, inalis rin ni Trump ang Estados Unidos mula sa Paris Climate Agreement, isang hakbang na sinalubong ng iba't ibang reaksyon. Para kay Trump, ang kasunduang ito ay pabigat lamang sa enerhiya at ekonomiya ng bansa. Sa kanyang pananaw, mas mahalaga ang pagtutok sa sariling produksyon kaysa umasa sa mga kasunduan na maaaring makasira sa kakayahan ng Amerika. Bukod dito, ipinahayag din niya ang pagpapatupad ng mas mataas na taripa sa mga inaangkat na produkto. Ang hakbang na ito ay bahagi ng adbokasyang America First na naglalayong protektahan ang lokal na industriya laban sa dayuhang kompetisyon. Ayon sa kanya, makakatulong ito sa paglikha ng mas maraming trabaho para sa mga mamamayan. Ngunit sapat kaya ang hakbang na ito upang mapanatili ang matatag na ekonomiya? Bilang tugon sa tumataas na gastusin sa enerhiya, iminungkahi rin ni Trump ang deklarasyon ng National Energy Emergency. Sa ilalim ng panukalang ito, magagamit ng pamahalaan ang mga reserba ng langis at maipapatupad ang mga polisiya upang kontrolin ang presyo ng langis at kuryente.
Para kay Trump, mahalagang mabawasan ang pasanin ng karaniwang mamamayan habang pinapalakas ang lokal na industriya ng langis at gas. Ang mga hakbang ni Trump ay nagpapakita ng malinaw na direksyon sa ilalim ng kanyang pamumuno kung saan isang administrasyong nakatuon sa pagpapalakas ng ekonomiya, seguridad at independensya ng bansa. Gayunpaman, ang mga desisyong ito ay nagdulot din ng kontrobersya. Hindi lamang sa loob ng bansa, kundi pati na rin sa pandaigdigang komunidad. Sa kabila ng lahat, malinaw na itinakda ni Trump ang pundasyon ng kanyang administrasyon. Sa pagtutok sa tradisyonal na prinsipyo at ekonomiya, nais niyang tiyakin ang mas maliwanag na kinabukasan para sa Amerika. Ngunit, magiging sapat kaya ang mga ito upang harapin ang hamon ng modernong panahon? Isa sa mga pangunahing aspeto rin ng plano ni Donald Trump ay ang pagbabawas ng pondo para sa mga social welfare programs. Layunin nito na mapanatili ang mababang gastusin ng pamahalaan at mas mailaan ang pondo sa mga proyektong pang-ekonomiya. Naniniwala si Trump na ang mga ganitong programa ay nagdudulot lamang ng dependency at hindi nagbibigay ng sapat na insentibo para sa mga tao na maghanap ng trabaho. Sa halip, nais niyang gamitin ang pondo sa mga inisyatibong may pangmatagalang benepisyo, tulad ng pagpapalakas ng ekonomiya. Kasabay nito, bahagi rin ng kanyang plano ang pagpapalawig ng twenty seventeen tax cuts na ipinatupad noong unang termino ng kanyang administrasyon. Ang hakbang na ito ay naglalayong magbigay ng mas mababang buwis para sa mga negosyo at individual. Sa pananaw ni Trump, ito ay maaaring humikayat ng mas maraming investments na magdudulot ng paglago sa ekonomiya. Ang patakarang ito ay isang mahalagang bahagi ng kanyang agenda upang mapalakas ang kita ng mga Amerikano at gawing mas matatag ang lokal na ekonomiya sa harap ng pandaigdigang kompetisyon. Pagdating sa isyu ng imigrasyon, muling binigyang diin ni Trump ang kanyang posisyon na kailangan ang isang mas organisado at mahigpit na sistema. Isa sa mga kontrobersyal niyang hakbang ay ang pagpapatigil sa legal entry sa southern border ng Estados Unidos. Layunin nitong pigilan ang mga legal na imigrante mula sa hangganan ng Mexico bilang bahagi ng mas pinatinding patakaran sa imigrasyon. Naniniwala si Trump na ang pagbawas ng legal entry ay magpapabilis sa proseso ng pagsusuri at mas masisiguro ang pagsunod sa mga regulasyon. Kasabay nito, nais niyang paigtingin ang deportasyon ng mga undocumented immigrants na may kriminal na record na kanyang tinatawag na criminal aliens. Sa pamamagitan ng mas malawak na koordinasyon sa mga ahensya ng imigrasyon, layunin niyang alisin ang mga individual na itinuturing na banta sa kaligtasan ng mga mamamayan.
Ang tanong, magiging epektibo kaya ang ganitong uri ng aksyon sa pagtiyak ng seguridad? Isa pang mahalagang bahagi ng kanyang plano ay ang pagtatapos ng birthright citizenship. Ayon kay Trump, ang pulisya ng pagbibigay ng automatikong pagkamamamayan sa mga sanggol na ipinanganak sa teritoryo ng Estados Unidos, kahit na undocumented immigrants ang kanilang mga magulang, ay matagal nang inaabuso. Sa kanyang pananaw, ang pagwawakas nito ay magpapatibay sa sistemang legal na nagpapahalaga sa pagiging mamamayan. Ang seguridad ng hangganan ay isa sa mga pangunahing tinututukan ni Trump. Layunin niyang maglaan ng mas malaking pondo at karagdagang tauhan para sa border security. Plano rin niyang gamitin ang National Guard upang suportahan ang mga ahensyang tulad ng Immigration and Customs Enforcement, I C E, at Customs and Border Protection, C B P. Ang partisipasyon ng National Guard ay naglalayong gawing mas epektibo ang mga hakbang laban sa iligal na imigrasyon at pagpupuslit ng droga at armas. Bagamat marami ang pumupuna sa mga hakbang na ito, nananatiling matatag si Trump sa kanyang paniniwalang kailangan ng mas organisado at mahigpit na sistema ng imigrasyon upang mas mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa loob ng bansa. Bukod sa mga patakaran sa loob ng bansa, binibigyang pansin din ni Trump ang pagpapalakas ng ugnayang panlabas batay sa prinsipyong America First. Layunin niyang repasuhin ang mga kasunduang pandaigdig at palakasin ang relasyon sa mga tradisyonal na kaalyado. Kasama sa kanyang plano ang muling pag-angkin sa Panama Canal na itinuturing niyang mahalagang asset ng Estados Unidos. Ayon sa kanya, ang pagbawi sa kanal ay magbibigay daan sa pagpapalawak ng impluwensya ng Amerika sa pandaigdigang kalakalan at transportasyon. Ang mga hakbang ni Donald Trump na nagpapalakas sa America First na patakaran ay nagdulot ng malalaking reaksyon mula sa mga bansa sa Latin America at pati na rin sa buong mundo. Ang patakarang ito ay naglalayong alisin ang Estados Unidos mula sa mga kasunduan na hindi pabor sa kanila at tiyakin na ang anumang pakikipag-ugnayan nito sa ibang mga bansa ay may direktang benepisyo para sa Amerika. Ayon kay Trump, ang globalisasyon ay naging sanhi ng kawalan ng balanse sa ekonomiya ng Estados Unidos, kaya't mahalaga para sa kanya na itaguyod ang mga interes ng sariling bansa. Bahagi rin ng kanyang agenda ang pagpapalakas ng posisyon ng Amerika sa harap ng mga pangunahing kalaban nito tulad ng China. Ang America First policy ni Trump ay nagpapakita ng layunin niyang bawasan ang pagtangkilik sa mga produktong Tsino at magsulong ng lokal na produksyon sa teknolohiya upang mabawasan ang pag-asa ng bansa sa mga banyagang produkto. Kasama sa plano ni Trump ang pagpapalawak ng mga pagsisiyasat sa mga negosyong may kaugnayan sa China upang maiwasan ang mga panganib na dulot ng economic espionage na maaaring magdulot ng banta sa seguridad ng bansa. Bukod pa dito, itinuturing ni Trump na mahalaga ang pagpapalakas ng ugnayan ng Estados Unidos sa mga tradisyonal nitong kaalyado, kabilang na ang mga bansang kasapi sa NATO. Inaasahan niya na ang mas malapit na kooperasyon sa mga kaalyado ay magpapalakas sa global na seguridad at makakatulong sa pagpapabuti ng koordinasyon sa mga isyung pandaigdigan tulad ng terorismo at krisis pang-ekonomiya. Isa pang aspeto ng patakaran ni Trump ay ang kanyang plano na umatras mula sa mga international agreements na ayon sa kanya ay hindi nakikinabang ang Estados Unidos. Ang pagbibitiw sa mga kasunduan na naglalagay ng hindi patas na kondisyon ay isang hakbang upang muling makuha ng Amerika ang ganap na kontrol sa mga desisyong may kaugnayan sa ugnayang panlabas. Gayunpaman, ang mga hakbang na ito ay patuloy na tinutulan ng ibang mga bansa at organisasyon, kabilang na ang mga kritiko ng Administrasyong Trump. Ang mga inisyatiba sa ugnayang panlabas ng Administrasyong Trump ay nakatuon sa pagtataguyod ng interes ng Amerika at pagbawas sa mga panganib ng globalisasyon. Gayunpaman, sa kabila ng mga hakbang na ito, patuloy ang pagdami ng mga reaksyon mula sa mga kaalyado at mga kritiko ng Amerika. Sa muling pag-upo ni Trump bilang Pangulo ng Estados Unidos, inaasahan na magkakaroon ng mga pagbabago sa relasyon ng Amerika at Pilipinas. Habang may mga positibong pagkakataon, tulad ng mga oportunidad sa sektor ng pangangalaga sa kalusugan, hindi rin maiiwasan ang mga hamon lalo na sa imigrasyon, kalakalan at seguridad. Ang mahigpit na patakaran sa imigrasyon na ipinatutupad ni Trump ay maaari ding makaapekto sa mga Pilipinong nais magtrabaho o manirahan sa Estados Unidos. Kung magpapatuloy ang mga paghihigpit sa proseso ng pagpasok ng mga imigrante, maaaring magdulot ito ng mas matagal at mas komplikadong mga hakbang sa mga Pilipinong naghahangad ng visa para sa trabaho, edukasyon, o permanenteng paninirahan. Sa kabila nito, ang mataas na demand para sa mga Pilipinong manggagawa sa sektor ng pangangalaga sa kalusugan ay maaaring magbigay ng pagkakataon sa kanila, lalo na sa mga nurse at caregivers. Subalit, ang mas mahigpit na mga hakbang sa imigrasyon ay maaaring magdulot ng hadlang sa mabilisang pagtugon sa mga pangangailangan ng healthcare workforce ng Amerika. Sa sektor ng kalakalan, ang America First Trade Policy ni Trump ay maaaring magdulot ng negatibong epekto sa ekonomiya ng Pilipinas. Ang mga mas mataas na taripa na ipapataw sa mga imported goods mula sa Pilipinas ay maaaring magpababa sa competitiveness ng mga produktong Pilipino sa merkado ng Estados Unidos. Ang mga pangunahing export ng Pilipinas, tulad ng mga produkto ng agrikultura, electronics, at raw materials, ay maaaring makaranas ng pagbaba ng demand. Sa kabila nito, Ang Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos ay maaaring magbigay ng pagkakataon sa bansa upang mapalakas ang kapasidad militar nito at mapanatili ang seguridad sa rehiyon, lalo na sa harap ng mga agresibong hakbang ng ibang mga bansa tulad ng China. Ang mga pagbabago sa foreign aid at tulong militar mula sa Amerika ay maaaring magdulot ng mga hamon sa Pilipinas dahil sa posibleng pagbawas ng tulong pinansyal at militar. Kaya't ang Pilipinas ay dapat maghanda para sa mga posibleng epekto ng mga patakarang ipinaglalaban ni Trump at tiyakin na mapanatili ang matibay na ugnayan sa Estados Unidos upang maiwasan ang mga negatibong epekto nito sa mga sektor ng seguridad, ekonomiya at edukasyon. Ang mga hakbang na ipinapatupad ni Trump ay may mga potensyal na epekto sa ekonomiya at relasyon ng Pilipinas sa Amerika. Magandang oportunidad nga kaya ito para sa bansa o magdudulot lamang ng ito ng mga pagsubok? Ano ang iyong opinyon? Pabor ka ba sa mga patakarang ito? Huwag kalimutang i-share ang iyong opinyon sa comment section down below.